Mga, mga kanter, narito pala tayo sa San Luis, Santo Tomas, Batangas. Kasi dito po gaganapin yung awarding doon sa may paligsahan po kasi kaming ginanap sa paramihan ng huli sa dihan, sa mga hunter. Kung sino pinakamarami ng huli, may pan po, may trophy pong matatanggap. Kaya po dito po gaganapin ngayon sa San Luis, Santo Tomas, Batangas. Narito na po kami ngayon.
Tumama ng pangat. Namatay yung pangat eh, dito.
Yung parang ano, parang buhay pa ang
Oo, way pa, nito. Nito. Nito.
Mini prizes muna tayo mga kanter ha. Oh. Apa, sa bunot lang. Lang. Bunot lang. Oh, sino gusto bumunot? Ay, ay, lang muna eh.
Taas mo na, taas mo na pare, taas mo na, taas mo na.
Oh, walang isa. Isa lang. Okay. Mini prizes muna tayo ha.
Bunot, bunot, bunot na!
Ano ba?
Para ma matapos na kagad eh.
Mini prizes. Para makukuha.
Kalog, kalog.
Ba?
Kulimlim!
Gerald.
Kulimlim! Oh, walang yang ngiti.
Gulimlim ko ba? Walang ya.
Ah, nakakuha na agad.
Bumabagay sa panahon.
Wala yung kulimlim.
Bumabagay sa panahon, ano?
Oh, kulim, kulim, ang kulimlim oh.
Manong John! Manong Joe.
Oh, Manong John!
Oh, sino pa? Pamala muna tayo. Pamala muna.
Manong John! Oh, Ben, bunot na!
Tuwag-tuwa, hindi alam itatambak sa kanyang asawa. Paltan mo yan! Jack! Itatambak ka rin ang kanyang asawa. Tatambak ka rin ang kanyang. Takas nga ka rin!
Oh, Manuel Barsabe. Manuel, Manuel Bersabe.
Itatambang ng asawa.
Kunin niyo na.
Mas, saling dyan. Ay, okay. Ay, nakuha ka din sa mata. Eh, sa... Oh, isa pa.
Maganda sa inyo. Galit lang eh. May maganda pati yung ganito ko. Dalawa kami.
Kuya Emil!
Dalawang email. Kut-kuting.
Nanalo kayo! Nanalo kayo ng isang ano?
Dalawang na.
B I!
Kut-kuting eh, hindi na, hindi na Anong pera ka? O, di akin. Dalawa kami.
Patakar mo na! O, pumili na kayo kung ano yung napaparabulang, yung may mga may dala. Oo, oh, ba? Ano ang pang main event natin ha?
Oh, sinong gustong magparabol ng mga dala? Ay, kayo bumili, kayo may dala eh. Aray.
Yung una nyo dyan, alin dyan, una nyo.
Nakaligaw pa nga.
Natatambang ka rin sa akin.
Oh, pangatina, maganda rin, pangatina.
Papa, dito makal.
Oh, ate.
Gamitin na lang.
Ha?
Pangati.
Medyo!
Ah.
O, yayin na mag-iputi, nasa sasakyan. Uli-uwi ko niyan.
Pulay.
Wala, sa bukay.
Yan, ito ka ang ano.
Kung hindi nga nagkasakit ang dalawa. Kung may sa daan ang huli ang dalawa rin. Hindi ko nakakadalawang isa na
Hindi naman tao kakatiin.
Tumigil ka na, hindi na masyado.
February eighteen.
Tumigil ka na lang ate, ano? Bay mo muna.
Surprise!
Ginawa ka sa ni ano, nangaling ng dalawang bata.
Ano yan, pandaw muna.
Ganon din ang ginagawa ni Isang libo.
Wala na.
Meron na nagko-comment eh, magpinsan nga ika kayo, alin.
Isang libo isang libo.
Yan naman nanalo.
Si parang Bie, talagang minalas. Kung kahit makakita talaga hindi ako nakasakit ng gayon.
Wala mag-iiputin.
Tolentino.
Ang isang ng gayon,
Tolentino.
Dadalawa yata kampiyon.
natakbo.
Ande!
Kamay yung ginagawa.
Ande! Kampiyon yata.
Yung nakaside, hindi dapat ang ginagawa kasi takbo.
Oh, nagpapaingay ka.
Takbo ka ng mabilis, yung tapos yung takot mo, hindi ka harap.
Maingay ka. May isa na!
Oy, bakit eh, alam na ni.
Oo, oo, dala na ako. Kaya sa, pare, next, next time, ba na kayo magtiyaw?
Kuya, one, two, three.
Ah, nakadali na agad pala.
Pare, next time, ba na yung, ba na ang taga San Roque? Lagi na lang.
Galing Team D' Hunter. Ah, Alexis nga, no? Dalawa yung Alexis eh, tsaka ikaw kung nagkakamali sila dalawa.
Bigyan mo pala siyang pangalan.
Ako huli sulat pare ako, para hindi tatay
Daw, baka po siya.
Kaya ako nakahuli isang Alexis eh, bago ihuli isang Alexis.
Ay!
Ba? Ayun naman, dalawa.
Di ba meron doon na napira
Yung pala magkaiba.
At itatapon, napunta sa bayan ni May namamaraka.
Ako nalilito eh.
May lap pa.
Sabi ko,
Nakatali, nakatali sa kamay.
ay law ko yan, naman.
Napira pa eh.
Hindi naman yung kagat babalik.
Oo.
White leg.
Dalusapay, dalusapay. Yakata na kita niyo ang mga naman.
Ay, ako ba? Akin na.
Ah, teka, pat, patatlo lang, sino unang kukuha na eh? Hindi na makakasali. Aray, hindi na kasali, aray. Sino ba kukuha na hindi makakasali?
Dine, dine, dine. Boss Jake, dine.
Ay, maganda nga yan.
Hindi na eh.
Kulay ko ah.
Yan, hindi nakasali yan. Tinanggal mo na. Sarili mo. Ano pangalan mo nga?
Dahil sa pinabuyo nga eh, ang ano lang.
Ano pangalan?
Ang haba ng tahid, magulang na yun.
Wala.
Emil.
Kuya Meg.
Oo!
Emil Lumbera.
Ano na, singta?
Emil Lumbera.
Aray. Oh, siya wala na.
Sino?
Mini.
Teka, tricycle na rin matibay.
Sino tumama siya? Yung nakabunot?
Ah, kuha ikaw ng iyong pagbibigyan na yan.
O yan pare, ano, picture na kita. Ayun na, ayun na, nagwagi.
Aray, aray, nagwagay, nagwagay.
Sumama ka? Ay, di, nakita mo lang kamag-anak mo, hindi ka nakabunot.
Eh! Yan sa tigaw. Tiga-bilaw, dyan, tiga-bilaw.
Wala akong ginagawa dyan.
Ah, nakita na kaya mo ay.
Di mo nga, baka malagkit yung papel na yan.
Ay, nakataas naman, nagbiro na.
Para tayo nagkaroon din ako puti.
Ah, papitsa, papitsa.
Nadali niyo kami dalawa ron ah.
Oo, natin na magagandang labuyo, siya pa tumama.
Aray, dinay. Higa mo na, Dave. Higa mo na para hindi ka mabakit. Para makakuha sa ano.
Ito mo tayo din.
Yun, nakatanggap din.
Sa susunod na kay na.
Kaya pa.
Oh, ito mo tayo.
Parang pala Parang pala.
Ha?
Thank you, pare.
Ito mo tayo dat.
Talaga kung sino huling nadating siya ang swerte.
Oh, sino ba ang sunod?
Ay, mga kaswerte, nakahuli mo.
Oh, ba! Mag-usa na kayo, mga Val Joseph.
Sige, diyan na pare.
Eh, ikaw na! Magkano? Ikaw muli, ikaw bubunot eh.
Yan yung luma, kung may uma may ayaw.
Ah, pala ka pa.
Hawak ko na.
Ikaw, ikaw, bunutin na.
Opo.
Tatang- magtatanggalin tayo ng dalawang pangalan din eh.
Buka magalit sa akin.
Ah, sino gusto tanggalin ng dalawang pangalan?
Ayun ang ilagay sa pukutot.
Ayaw, muna muna yun.
Ngayon ano, tanggalin nyo nga ang dalawang pangalan diyan. Dalawa, dalawang piraso. Sino ba?
Magulang na kalasing sa magulang na ako.
Tingnan ko lang.
Alin buyugin naman na rin.
Ha?
Hindi ko naman alam kung ano yan.
Ay, si Kuya na. Aray, wala na.
Alin buyugin? Grabe naman parapol ng mga to.
Sige, last. Wala na rin.
Teka, paparapula ko reserva.
L. Ay, wala na rin.
Anjel, sa Kuan. Wala na.
Yan. Pag-gamitin mo na yan.
Oh.
Yeah.
Dedong J.
John!
John Axel. Bersabe.
Yo. Nagkapatakay.
Nagkapatakir.
Oh, alright. Baka naman sabihin niyo ikuan.
Para sa picture ka na lang yan.
Oh, pa-picture kayo, pa-picture, Toy.
Tutay Luis. Si, si paring Elmar ay paiyak na eh. Dapat sa kanya eh.
Alin buyugin pa rin?
Ako pala, palatastas tayo. O, tutuloy na. Tuloy na. Pare, tutuloy na.
Alin buyugin?
Tutuloy na.
Alimbuyugin.
Diyos ko. Nagkisig.
Saka rin bagutot.
Labuyo eh. Labuyo, labuyo. Mali, hindi mo gano'n kayo. Pusi, puti ang tenga eh.
Oh, tanggal kayo tatlong pangalan na mapanalunan na ay kay parang Binaray. Kay, kay. Oh, sino magtatanggal na tatlong pangalan?
Oh, yung mga natanggal na!
Ay, nanalo na ng labuyo, wala na ha.
Oh, tatlo na.
Labuyo yan. Sino ba ang dalawa? Ayun ay, tanggal nga kayo ng pangalan diyan. Ikaw kay Alex. Please.
Sanang kusunada ko yung lagi
May papatay.
Ay, oh, mabait-bait na yun.
Sino pre?
Emil.
Okay, Manalo. Sino tanggal?
Kuya Emil Manalo.
Patrick. Tanggal.
Patrick Lunar.
Patrick.
Nabunot nga eh. Ano naman? Ay, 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 ay.
Pare Juway.
Hindi, Reggie Alvarez. Ang alin?
Oo nga. Oo nga.
Wala ya.
Baka ang ipon na sasakyan.
Akala ko makakatanggal.
Sino yung alimbuyugin mo? Ay, ano kayo babalik pala kaya? Hindi, ang ganda na lagay.
Eh, bagay!
Bagay na bagay.
Kuya, lalabas na.
Bagay na masasabi sa habong itaw.
Ah, picture, picture, picture.
One, two, three.
Ayaw
na nga daw niya sumali eh. Ayos na yun.
Galing Team D' Hunter, ah, Team D' Hunter yan ha.
Ay, galing.
Ah, kasi sino sunod?
Wala.
Talaga nagamoy ipot.
Boss Joe. Boss Joe. Nakaiyo na bulungan na.
Mag-iiputin nga Kuya Joe.
Nakaiyo na bulungan mo yung ano.
Teka muna, palatastas muna, inom muna ako.
Eh, sa- eh, sabi niya yung alipuyugin ay.
Ah, ah, kaya kaya
Yes!
Pahinga muna.
Lang niya yung isang babae, ah, ginawa ko
Ah, tutuloy, tutuloy!
Magkano daw ang pangit?
Ako, sumisay. Nanguha na ng sampayan.
Premiuhan mo yan?
Ay, tutuloy natin, tutuloy. Ano muna? Labuyo.
Yan! Ano yun? Huli ko ba ito? Labuyo?
Sige, labuyo ulit.
Meron pa sa likod.
Kaya, Team D' Hunter.
Yan, ito bagay na bagay sa akin yan.
Bagay sa iyo. Hirap mo. Bagay daw sa nagbibidyo.
Ano, alimbuyugin na oy.
Bayang ha, lima. Sinong tatanggalin apat? Baka na kayong kumuha.
Pare, pag natanggal kaya na, dalawa yaw. Ulit.
Kuya, pagkapangalan ko yan, siya, akin yung iyong hawak.
Okay, ikaw nang sumambot. Oh, bunutin mo na ang pangalan mo.
Tanggal. Edgar Castillo.
Nakaw, tanggal agad.
Dalawa. Pare, yaw. Sino ba magtagatanggal?
Malig mo na.
Apat.
Anselmo.
Hindi.
Dapat ay yung makakabunot.
Nako.
Nako!
Ubos ang halabinos.
Tanggalin. Lagi mo yan.
Ako na yan, ako na yan.
Naubos.
Magkakadalawa pa ito, kuya. Herbie Marquez, sorry.
Wow! Ano?
Pare, pare, basta nabunot tayo sa'yo.
Akala ko ako na.
Basta na pag ang pangalan, maging masaya na tayo.
Nabunot naman eh.
Yay!
Kayo na, piliin niyo lang kung kayo makakapamigay yan.
Akin na yan.
Team D' Hunter.
Ay, hindi pa naman ihuhulog.
Apa, oh, sa akin na eh. Raffle! Raffle!
Hey!
Pare, ang akin. Sabi ko sa amin na kuya.
Dalawa pala tayo may-ari nun. Basta ba si Mama Yato?
Ay, ay, Paparapulang ko na, marami tayo na rin.
Pag ako tumama ba?
Balik, balik. Ako na bubunot. Hindi ko man nakikita.
Hanap ko, ito ang pangalan ko.
Talaga hanap mo no.
Ay, hanap ang pangalan.
Bruce.
Yun.
Yun. Nino. Lee. Danilo? Danilo. Yeah, design.
Yun, sa inyo na yung
Sige, pa-picture na lang. Congrats.
May tatlo, may tatlo.
Sige, pa-picture tatlo. Bumalik sa inyo yan.
One, two, three.
Tama yung pinagalingan.
Kuya. Bas mga one, two, three.
Ay, may... Ayaw mapunta sa Batangas. Gusto sa Rizal pa rin.
Ako sa aking mga kasama.
Sa Rizal pa rin uuwi.
Dapat may request ako. Eh, iyan ay dala natin, hindi naman natin dadalhin pa uwi yan. Parapol natin ulit. Parapol ulit natin.
Maganda, maganda.
Ay, atin na yan eh. Hindi pa natin pabalik. Iba naman dadalhin natin.
Ay, sabayaw daw sa'yo. Huwag ka nalimot sa ataw.
Akin na yan, akin na yan.
Sa akin yan.
Eh, hindi, nakalagay na ulit.
Pare, kalugin mo!
Baka nasa ilalim pangalan ko!
Yo! Yo!
Ay, wala, nahulog na eh!
Nasa ibabaw yun na, lalo, lalo na Nako!
Arsenio Arida. Akin na nga.
Yo!
<laughs> Oh, ah, ayan, ang binabahin-bahin mo.
Hey!
Ayan na!
Baka ka pa, ah, Dot, pa-picture ka, pa-picture.
Yo, yo! Lima na tayo ngayon magpipicture.
Dumali na pare ang iyong kasama!
Ilan kayo ngayon? Lima! Baka kasama pa rin! One!
Ilan, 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 para One, two, three.
Apat na! Apat na kayo!
Wala, alam mo siya na nakakasali. Iba mo natin tagalapin, no? Tayo lahat.
Pag yung dala natin ang
Itali mo, itali mo sa iyo ano, kamay.
Oh, alam mo na, linte. Baka hindi makita ang dadaanan pag inabot ng gabi.
Pare, ano yan? Lipstick!
Pare, sa mga asawa.
Ha? Lipstick!
Pare, ang susunod na paparapulan na. Eh, ating check lang. Kita na rin ang ano, mga butas-butas. Yun, pambunat. Na ano, pinikalakad.
Bago ko daw.
Oh.
Para nung nakadilaw.
Oh, ayos na ayos na ako niya.
Ay, ah, binubusisi pala yung pare.
Kita na ba yun? Ang malaki pare siya.
Ano kaya binubusisi?
Ah. Yun, alam niyo na paano gamitin. Yan,
Oo,
May demo pa yun.
Oh, may demo pa yan, may demo pa. Galing sa team.
General. Oh, General.
Oh, di Hunter na naman. Galing team General ito. Sige, umpisa na.
Marami pa yata laman ng bayong. Madami pag-asa pa tayo. Ay, madami pa.
Tagalog na.
Kahit, kahit sa bahay.
Pare, sana wag mo wala yung pag. Para hindi maging asa na lang.
Tiga-tagalwa rin, tiga-tagalwa, tiga-tagalwa. Tatanggalin ng isa.
Pare Joe, mas maganda yung mga nakatago pa sa bag.
Pare, tatanggalin ng isa.
Hindi ka nakasali dyan. Meron ka nakasali sa bag mo.
Bahala na magpaubaya naman pare, may nakatakbo.
Alvarez!
Tama-tama yan dyan.
Ay, mga talaga engineer eh.
Hindi, pare. Hindi, pare.
Ronald Alvarez. Tanggalin na, tanggal.
Pare, ilagay mo na sa iyo. Sumakay ka na sa sasakyan.
Kanino yun? Diyan sa kasama natin, sa pamangkin. Pamangkin.
Aba, wala akong sinabi.
Boss, pamangkin.
Akala ko kapatid eh.
Hindi, kasi nangyari yung kami nakalis na ako.
Hindi, yung may-ari. Sino may-ari?
Pero ayos na yun.
Naliyot ako.
Sino may kasalanan?
Okay.
Ay, wala naman tayo. Pure na lang. Wala na yun. Wala na, no hard feeling na yun.
Reggie, are, si Reggie. Reggie, ala.
Hindi, ano yun?
Are, are.
Ayun, are.
Wala na eh. Tapos na issue ito.
Ah, may paparapol pang hangin.
Tali yung linte.
Baka daw kami.
Ay, may paparapol pa ng hanger yun oh. Bitbit pa.
Maawa naman kayo.
Okay na,
Ang dami ko nalabahin.
Pare mataw na yan. Kasama, lagi sa gitna. Picture! Picture! Kamay din mo na kasi.
Sira din.
Pa kayo yung isang araw.
Puro pa isa, tatanggal na pangalan.
Na!
Oo, hindi na.
Oo nga. Ano yan?
Tanggal na rin isa. Tanggal na rin. Dalawa pa.
Dalawa pa, isang tanggal at isang tama.
O, patanggal pa. Kayo naman, tanggal na isa. Tapos, isa pa.
Baka tali na rin matanggal.
Alexis. Alexis. Alexis Tomato.
Alamay ako na.
Pare Ugay.
Pare Ugay.
Hindi, pakita mo, pare Ugay!
Pare Ugay, nanalo ka linte! Pag-uwi mo na lang.
Okay na lang.
Napo lang si pare Ugay. Talagang mga niya ang kaliskis.
Pag wala din na tama.
May tanda na yan, para tanda yan. Baka napulot
Lalang bunot.
Orly. Orly Salen. Sale.
Are, ka, Alex.
Ay, binubusisi yan. Baka hindi mo na.
Ang mga taga-Rizal naman hindi nag-iilaw eh. Sanay naman sa gubat. Uy, wala din.
Ay, yan ay hindi Sabi niya sa rapol sa
Dito, wala dito sa
Dapat naman ho niya na yung lalagyan.
Ay,
Ay, bakit yung bata doon sa palma? May, may manok, may, may bakotot, may pa.